So hello guys. So naa ta karon diri sa Tugbok SPED. Tugbok Central Elementary School SPED Center. Ana, mao na ilang gym. So naa tay trabahoon diri karon. So customer to karon na siya bike nga ipa-ayo, no. Ano yung bike, no? So nautso oh. Kaning nautso pabalhin niya didto. Kaya ang tarong nga rims. So kani. So tanggalon nato ning hub ani. Tapos kaning naa dire ibalhin nato didto. <laughs> Mao na iyang plano siguro kay pangit man ning hub. Kay nabanggaan daw nig truck iyang <laughs> bike mao nautso ni, sayangan ni. Pwede pa gud ni. Pero dako-dako nga kuan ni. <laughs> Trabaho ni kung i-straight nimo na kaning ngana nautso ligid. <laughs> So napansin po nato, no. <laughs> Oh, naa siya yung mga bakante nga buslot, no. So kaning rim ani, kaning rim kuan siya, uh, thirty-six holes, no. May upat ka bakante. Ana. Ana. Ang thirty-two holes nga hub ipasulod nato sa thirty-six holes nga rim. So ana. So ingani gyapon ang kuan ana. Pattern, no, magbakante tag upat. Ana. So sige, sugdan na nato ni.
One eternity later.
Ano, nabaklas na nako tong kuan. Katong isa ka rim set, no. So kani kani atong ipuli. Ito kamulo na akong ginabaklas pa ning isa. So kani nga hub atong kwaon, no. So ibutang nato diri. So sana mahuman nato ni before twelve, no. So napay likod niya nga medyo takilid na pod. Ato lang ning kuanan gamay para muliko siya dire, no. Pero tanawon lang nato kung makaya pa sa oras, no.
A few inches later.
No. So para makabit ang thirty-two holes nga hub sa thirty-six holes nga rim, ngani ang pattern siya, no. So magsugod ka ngana dire sa sa isa ka side ha, <laughs> para di mo malibog. So magsugod ka ngani ngani, no. So ang gapping atong gibuhat ani is three gaps, no. So three gaps, one, two, three. So kani ang magkapares. So magbakante kag duha sa isa ka side, no. Every duha ka pares nga rayos nga ma-install nimo ana, magbakante ka og duha ka bangag, no. Ana.
So ganyan. So kani sa mga pare, magkapares, so isa lang pod sila, no, kabakante. So ang goal nato ani guys is magbakante tag isa ka bangag kay sobra man siya, no. So thirty-two holes ra man eh, so thirty-six man eh, so sobra siya upat. So dapat ato bakantihon ang isa ka bangag. So paikot. So every ninth hole, no, no? Every ninth hole kay thirty-six divided by four is nine. So every ninth hole dapat naay bakante nga bangag. Okay? So ingadto lang gyapon ang pattern, padong na paikot na siya diha.
Eventually.
And then sa wakas na kompleto na gid nato ang pag-install sa atong mga spokes, no. So kung napansin nyo na siya mga bakante nga buslot, no, bangag. So naa siya patuyok nga upat ka buok bakante nga bangag, no. So para makompensate nato ang number of holes sa iyang rims og sa iyang hub, which is sa number of holes sa iyang rims thirty-six, sa iyang hub is thirty-two. Okay. And right after natong ma-align ang iyang mga spokes sa iyang rim, so kailangan lang nato ibalik ang atong mga inner tube ug iyang tire para makabit na pud nato, no, sa iyang bike. And while gatrabaho ta diri, so <laughs> naani si R R, no, ug si John Art na ilhan nato diri sa ilang school. And at the same time napod sila gipa-check nga medyo issue sa ilang bike, no. So shout out sa inyong duha, R R og si John Art. So eskwela og tarong dong, ay sige palabig bike. So amping lang pirmi sa kalsada, ayog sig kiniat. And gamay na lang uh, finishing touches ug makumpleto na gid nato ning bike nga atong ginatrabaho, no. So before nato tapuson, shout out sa imo third D, sa salamat sa pagsalig sa pag uh, assemble sa imong bike. So ride safe pirmi, God bless og tarong eskwela dong.